Okay po, may tanong po tayo dito. Good morning, Doc. Tanong ko lang po sana kasi naoperahan ako ng acute appendicitis. Ask ko lang po kung magkakababy pa po ako ulit. Yung sa akin po nagawa is laparoscopic surgery. Tatlong hiwa po sa akin sa tiyan, sa gilid at sa taas ng pusod at baba ng konti ng pusod. So, yun ang question niya, no? Kung magkakaroon pa ba siya ng baby despite having appendectomy through open surgery or laparoscopic surgery. Yes po ang sagot. Magkaka-baby pa po. Dahil po ang appendix ay hindi konektado sa ating reproductive system. Ang appendix ay isang small finger-like pouch po na located in between maliit na bituka natin, dun specifically sa cecum at sa malaking bituka. So, sa tanong niyo po na yan, yes po, magkaka-baby pa po kayo kasi ang baby po ay sa uterus po sa